Oh, good morning, mga kabaro. Andito tayo sa tabing dagat ngayon, no? Tignan nyo kung gaano ka low tide ang ano ngayon dito. Ang tawag kasi sa amin nito ay, ayan, oh, kitang-kita nyo, oh. Oh, ano naman ang tawag sa inyo nito? Tignan nyo, daming nag-ano, oh. Nangunguha ng shells. Di ba? Oh. Yan, katin lang yan. Ang tawag sa amin. Tignan nyo, oh, kitang-kita doon. Kitang-kita doon, oh, sa malayo na yun, oh. Kita nyo, oh. Napakababaw. Oh, di ba? Like, follow, and share. Oh, tingnan nyo, oh. Hanggang doon yan. Dami nagsishells yan, oh. Oh. Like, follow, and share, oh. Tignan nyo yung gawa ng ano naman. Yung alon kagabi, oh. Kita nyo mga damo na yan, oh. Dami, oh. Yan, oh, inipon niya, oh. Oh. Kung gaano katindi. Oh, like, follow, and share, mga kabaro.